Ayan na, malapit na matapos yung ano, flooring. Kitang-kita na rin yung inidoro. Ayun yung bagong design.
Lubog na pala ako dito.
Sa lupa na yan eh.
Sorry. Sorry!
Pag trip mong tumae, upo ka lang dyan. Wala nang pinto. <laughs>
Ah!
Pa, tabi, pa. Tabi mo dyan pa. Itabi mo.
Ay, nasa na pala yung ano? Yung lagayan ng sabon doon, pang. Yung nakalagay sa ano?
Tinabi ko na.
Saan nakalagay?
Sa may blue.
Pagpasok mo ng pinto, bubungad sa'yo inidoro. Hindi ka maliligaw, bahay mo na yun.
Eh, pero na.